Nasunog yung ano ko, kanin ko. <laughs> Kumakain kami. O, siyan! Sila rito, kada bumaba, kung galing mo sa ulam niyo. Saan natin? Naalala ko may niluluto pala ako, puta na sunog yung kanin. <laughs> Asa ka na? Tapos dali mo na lahat yung sabaw dyan. Dito to sa apo ko. Tagi-tagisa sila, oh. Wala pa papa nila, bukas pa yun, Sabado. Kawawa to, hanggang suffer ako isang linggo eh. <laughs> Yung mag-asawa, kawawa naman eh. Wala pang tubig, ina-apply nga namin ng tubig. Sila yung ano ko. Ina-apply pa namin ano, pero a-approve na. Ayan, ako. Oh, dito sa akin na naliligo, nalilib. Hindi ko naman mapa, ano, kawawa naman, di ba? Saan naman kukuha yan? Wala nga sila makain. <laughs> Tara ba? Yan! Dali mo, dali mo na to, luto na oh. Sunog yung sa kanin eh. <laughs> Ayan, tingnan yan, nakalaga naman yan. Ano ito? Okay guys. Okay na yan. Dali mo! Dito na lang natin patong yung ulam nyo. Nasunog eh. <laughs> O, kunin mo na!
Saan lo?
Ito. Ay, naku, putay na yung tumalon pa. Kunin mo, kunin mo. Tumalon eh. Malinis naman yung ano, sahig.
Masarap na longanisa.
Oh, kawawa naman kayo. Ano, bukas ba uwi papa mo? Sunog ko yung kanin, oh.
Sabado?
Ah, Sabado. Biyernes pa lang bukas. Puta, di ang haba pa ng pakain ko sa inyo. Kaya dala pati yung sabaw, ah. Ano yan, bra?
Sabaw rin, lo?
Ha?
Sabaw rin?
Oo, para may sabaw kayo. May gulay, ano. Para tumaba kayo. Yan, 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 yan. Dali mo yan, yan, yan. Ayan na po ko, oh.
Yan, ah.
Apat na magkakapatid yan. Bunso yun. Mag-iisang taon. Sumunod, 2 taon mahigit. Ito panganay, oh. Sumunod sa kanya, apat.
Thank you, Lo.
O, sige, sige, pakainin mo na mama. Kawawa, di ba? <laughs> Oh, hinaday. Magano muna tayo, magpahinga muna.